Bakit sinuspinde ni Ombudsman Samuel Martires si Cebu Governor Gwendolyn Garcia ilang araw bago ang halalan noong Mayo 2? At lumabag ba ito sa batas ng eleksyon? Ito ngayon ang tanong na gumugulo sa maraming mamamayan, lalo na sa Cebu, kung saan kilalang taga-suporta ng Pangulong Bongbong Marcos si Governor Garcia. Umiikot ang kontrobersya sa desisyon ng Office of the Ombudsman na maglabas ng preventive suspension laban kay Garcia dahil umano sa paglabag na administratibo kaugnay ng pagbigay niya ng construction permit sa isang pribadong kumpanya nang walang clearance mula sa Department of Environment and Natural Resources. Ngunit narito ang mahalagang detalye: inihain ang suspension order 13 araw bago ang halalan sa panahon ng election period kung kailan mahigpit na ipinagbabawal ng Section 261 ng Omnibus Election Code ang pagsuspinde sa sinumang halal na opisyal ng walang pahintulot mula sa Commission on Elections. Dahil ang ganitong aksyon ay maaaring ituring na panghihimasok o may impluwensya sa resulta ng halalan. Tinawag ni Governor Garcia ang hakbang na ito na labag sa batas at may halong politika dahil ang mga paratang ay pawang administratibo lamang at hindi dapat humantong sa agarang suspensyon, lalo na sa panahon ng halalan. Nagsampa na siya ng reklamo sa COMELEC na sinasabing lumabag si Martires sa batas ng eleksyon sa hindi niya pagkuha ng pahintulot mula sa COMELEC. Isa itong direktang hamon hindi lang sa suspensyon, kundi sa integridad ng proseso. Ngayon, silipin natin ang mas malalim na usapin. Si Ombudsman Samuel Martires ay itinalaga ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at matagal na siyang binabatikos sa pagiging mas pabor sa dating administrasyon kaysa pagiging patas. Sa katunayan, karamihan sa mga kasong may kaugnayan kay Duterte at sa kanyang mga kaalyado ay hindi umusad o tila pinabayaan sa ilalim ng kanyang pamumuno. Samantala, ang mga bagong kaso na umaandar ay madalas laban sa mga personalidad na hindi konektado sa nakaraang administrasyon. Dahil dito, marami ang nagtatanong: may pinipili ba ang hustisya? At sa kaso ni Governor Garcia, na kakampi pa ng kasalukuyang administrasyon, mas lalong nakagugulat na mabilis ang naging aksyon ni Martires kahit wala pang pahintulot mula sa COMELEC. Matatapos ang panunungkulan ni Ombudsman sa Hulyo taong 2025. Isa pa ito, ang paglabag sa Omnibus Election Code ay hindi simpleng issue, isa itong seryosong kasong elektoral. Kapag napatunayan, maaaring humarap si Martires sa kasong administratibo o kriminal.
Ayon sa mga legal expert, malinaw ang batas. Bawal suspindihin ang isang halal na opisyal sa panahon ng halalan nang walang pahintulot ng COMELEC. Pero sa kasong ito, hindi ito sinunod. Kaya ngayon, isa itong nakakabahalang sitwasyon. Isang gobernador na sinuspinde ilang araw bago ang halalan, isang ombudsman na inaakusahan ng paglabag sa batas ng eleksyon, at isang lumalalim na duda kung ito ba ay tungkol sa permit lang o bahagi ng mas malawak na galawan sa politika. Sa huli, ang tanong, naipatupad ba ang hustisya o may kinilingang interes? Patuloy naming babantayan ang kasong ito dahil kapag ang batas sa eleksyon ay nilabag, hindi lang ito usapin ng isang lokal na posisyon, ito ay usapin ng tiwala ng bayan sa ating demokrasya. Maraming salamat sa lahat ng nanood ng video na ito. Sa ating mga bagong subscriber, maligayang pagdating at taus-pusong pasasalamat. Huwag kalimutang i-like, i-share, magkomento at mag-subscribe sa AngKampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan, para sa iba pang makabuluhang balita at kwento.